Hello, what's up mga idol? So ngayon dito tayo ngayon sa farm ng tatay ko. So ayan, binisit natin kung talaga bang nabuhay talaga yung mga palay ng pananim. Sobrang init kasi kaya tuloy. Ayan, tingnan nyo mga idol. Sobrang tuyo ng ano dito, lupa, kaya medyo napatay yung iba. Kaya iba din nabubuhay. Ayan, dito tayo ngayon sa farm kung saan dito yung mga pananim ng tatay ko. Kaya ayan, ang sarap kasi yun eh, tingnan lalo na maghapon. Ayan, ganito, sunset. Ayan, makikita mo yung sunset dyan. Yan, palubog na kasi. Kaya ang sarap gumala ng ganitong oras. Tingnan nyo. <clears throat> Ito mga idol ay <clears throat> palayan to ng tatay ko at ito yon. At saka yung kamaisan. Ito yung palay nila dito at saka mais. Ayan. Ito. <clears throat> Malapit. Malapit naman to talaga, no. Nagbunga na pala. Ayan, tingnan nyo mga idol. Ayan. Sobrang ano, sobrang lawak ng ano nila dito. Tanim at saka nawalan kasi ito ng tubig. Ano, asa lang kasi ito sa ano eh, sa ulan, kaya yun. Nantay mag-ulan. Pero tingnan nyo mga idol. Sa sobrang dami ng mais. Pwede ka na dito kumuha eh. <clears throat> Baka mapagalitan tayo dito eh. Yan, tingnan nyo mga idol, may mga malalaki na palang bunga yan. Ito oh. Ayan. <laughs> Malaki na. Ayan, maghanap tayo ng mga malalaki mga idol. <clears throat> Ano kasi ito, kumbaga isang area talaga na ano, puro mais. Tingnan nyo mga idol, oh, nalanta sa bagyo. Napatay yung mga mais. Yan. Napatay yung mga mais. So, sobrang lakas ng ulan tapos biglang <clears throat> bumaha. Ayan, nalalanta. Yan, tingnan nyo naman dito mga idol kasi dito tayo sa medyo taas-taas ang kwan, ang mga puno.
Ayan, maraming napapatay, no? Nalalanta sa ano, ulan. <clears throat> Ayan. For sure dito, mga next week, pwede ka na makakain. Pwede ka na makakain ng ganito, oh. <laughs> Anagon. Kain ka ng mga anagon. Ano? Ay, wala pang laman yan. Pero possible na by next week, pwede ka na makakain. Talaga, mga idol. Sa sobrang daming mais, tingnan mo, napapatay sa ano, napatay sa ulan. Napatay sa lanta. Ayan. Sobrang lawak yan. <clears throat> Sobrang lawak ng mais nila. Meron mga ano, bunga. Bunga. Ito. Hindi pa kasi yun ano, masyado malaki-laki kaya wala pang laman. Ayan. Ayan, mga idol. Sobrang lawak eh. Sobrang lawak. Ayan. Ayan, mga idol, thank you so much panood. Ayan, yan lang. Bye bye.